Ngayong araw ay nagpalipad nga pala ako ng ibon sa bukid, subalit yung ibon ko hinabol ng falcon. Naku po, kalungkutan si Tampi. Ngayon umaga ay magpapalipad sana ako dito sa aking spot, subalit yung mga Chocolate Hills ay nilipat dito. Ayan mga katampi, yung mga maliliit na bundok. Kaya naman lumipat ako ng ibang spot. Dito nga pala kami nagpapalipad dati. Ang tawag nga pala namin dito ay Ospital ng Cabuyao. Maganda din magpalipad dito mga katampi dahil malalayo ang mga building. Dito nga ay nag-view muna sila ng ilang minuto. Kailangan kasi nila makita ang kanilang liliparin. Bali malapit nga pala kami sa school pero okay lang yan, pwede naman dyan pumasok. Habang tinitingnan ng mga ibon yung paligid, ako naman dito ay magkakape. Ang sarap kasi magkape habang nagpapalipad. Bali first time ko nga pala gamitin to mga katampi at pwedeng pwede ito dalhin kahit saan. Kaya naman susubukan natin to mga katampi. Syempre meron pa nga ako ditong dalang takore tapos tubig. Lalagyan ko nga pala siya ng tubig. After that mga katampi ay tatakpan naman natin tapos bubuksan naman natin tong butane. Hindi ko nga makita dito kung may nilalabas na apoy, natatakot na ako baka biglang sumabog. Sobrang saya ko nga mga katampi nung nakita ko nga apoy, successful tayo. Nung nakita ko nga kumukulo na yung takore ko ay lalagyan ko na nga pala ng mainit na tubig ang aking malupit na baso. O diba mga katampi, may baso na tayo. Kung gusto nyo ng baso ay pakicomment kung bakit. Mas masarap magkape kung sasabayan mo ng pandesal na malunggay. Yung pandesal na malunggay ko mga katampi, literal na malunggay. Syempre ang kape na gagamitin ko ay malunggay din mga katampi. Purong malunggay na ata ako ngayong araw ah. Okay lang yan mga katampi, masustansyang gulay nga pala yan. Dito nga ay nakalimutan ko magdala ng panghalo kaya naman inalog ko na lang pa ko. Habang nagkakape nga ako dito, biglang sumibat ang aking ibon. Syempre hindi ako mapakali dahil yung ibon na yun ay first time nga palang lumabas. Kaya naman kaagad ko itong tinawag, subalit may falcon nga palang lumilipad mga katampi. Bale hindi nga pala siya nahagip ng camera dahil sa sobrang kabado ko. Yung bawat pagsipol ko ay pahinang pahina mga katampi. Dito nga ako nalungkot. Doon nga banda yung nawala yung ibon ko mga katampi, kaya naman pupuntahan natin. Kahit malubak ay susugurin natin mga katampi, makita ko lang ang aking ibon. Nandito nga pala ako sa dulo, bigla ako tinawanan ng kambing. Dito nga ay wala akong tigil sa aking pagsipol. Hindi nga pala ako titigil sa aking pagsipol hanggang ako'y mamaos na umaasa na makarinig kahit mahinang sipol. Kaya naman ay pupuntahan natin doon sa kabilang barangay. Siya nga pala, maraming ibon na naliligaw dito sa Cabuyao Hospital. Bali first time ko nga pala mawala ng kakatel mga katampi. Ang mali ko lang dito mga katampi ay nagtiwala ako kay Burnok na sasamahan niya sa kanyang paglipad. Ito nga pala yung pagkakataon na naka-encounter ako ng falcon. Sa sobrang kabado ko, hindi ko siya nabidyohan. Ganito pala pakiramdam ang mawala ng ibon. Okay lang yun mga katampi, ganyan talaga ang buhay na mag-iibon. Ang pangalawang problema ko nga mga katampi, kung paano ko nga pala sasabihin sa aking asawa. Di bale na, sana hindi niya ito mapanood.
So ayun ang story natin for the this video mga katampi. At para sa mga makakakita nyo mga katampi, ito ang good news. Sa'yo na yan mga katampi. I-P M mo ako kapag nakita mo mga katampi. Tapos bibigyan kita ng Tampi formula mga katampi. Ha? So ayun mga katampi, kalungkutan man pero iniisip ko na lang na may makakuha nun at maalagaan siya ng mabuti. Bigay ko na lang sa kanya yung mga katampi.